Tagal-tagal na rin. Kamusta na kaya kayo? Nakakamiss naman ang mga ngiti mo. Kamustahin ko kaya sila?
Sige. Sina?
Asan na kaya sila?
So, ako ito, mga Waray.
Uy.
Tara, upo.
Uy, kumusta? Kanina pa ba kayo?
Kakarating ko lang din, par.
Sige, dito lang. Uy, boy, may chika ako. Kanina si Henry, ano, pinagtripan namin. <laughs> Natae sa short. <laughs> Ano yun? Sila dyan, sila.
Ay. Opo.
Opo.
Ano?
Oy, sorry, late ulit.
Uy, boy. Kilala niyo to? Yung kaklase natin dati. May anak na, boy, ka.
Uy, sino?
Ano?
Ano, gagi?
Uy, yun yung nag-outing tayo, tapos muntik na malunod si Anton.
Tawag na yan. Ano, alam mo. Pero di seryoso, nakakamiss talaga to, pare. Muntikan ako
Oo. Nakakamiss, ano, sana namatay ka na lang.
Kumpleto tayo, mag-outing tayo bukas.
Sakto, wala akong gagawin.
Ay, sorry. May family reunion kasi kami bukas eh. Kaya
Eh, ayos lang yun. Bawi ka na lang sa susunod.
Pasensya na talaga kayo, ah. Enjoy kayo dun, ah. Bawi ako, promise.
Basta bawi ka, ah. So, ano na ang plano? Saan tayo?
Eh, kung sa Lukso na lang tayo, doon sa
Pwede. Hello guys, kanina pa kayo? Kakarating lang namin. May papakilala nga pala ako sa inyo si, ano, Jan, galing Manila.
Hoy, hi.
Hi. Hey, upo ka.
Kain ka.
Thank you.
Init na. One, two.
Hindi pa naman 'tong si Chris, lagi na lang hindi pwede. Hayaan mo na, may rason yan. Nakakatampo.
Go.
Ay, salamat.
John Lloyd, pwede ba tayo mag-usap?
Sige, ano ba yun?
May aaminin lang sana ako. Nung unang araw na pinakilala ka sa amin ni Mansueto na parang gustong-gusto kong makita ka sa araw-araw. Ang ganda ng mga ngiti mo. Parang gusto na kita.
Ha? Nakakatuwa naman kung ganun. Pinahalagahan ko ang iyong nararamdaman. Pero Cristel, pasensya na. May iba na kasi akong nagugustuhan eh.
Guys, yung pinsan ko nga pala, bumalik na ng Maynila.
Ba't ang tatahimik niyo? Anong nangyayari dito?
Hoy, ano? May nangyayari bang hindi ko alam?
Wala ka talagang alam kasi palagi kang wala.
Kalma, kalma lang. Oo, pasensya na. Hindi naman kasi talaga tayo pare-parehas ng free time eh. Tsaka alam niyo naman yun, nag-family reunion kami kaya hindi ako makasali sa gala niyo.
Tama na yan, baka saan pa mapunta yan.
Tamang-tama na!
Ba't sa akin ka nagagalit? Naano ba kita?
Hindi mo ba alam na yung taong gusto ko, ikaw ang nagugustuhan?
Ha? Sinong tao?
Mamangmangan ka pa. Di sino pa? Di si John Lloyd.
Ha? Hindi ko kasalanan kung ako yung sinasabi mo. At saka, bakit naman ako magugustuhan nun? Eh, ikakasal na yun. Di ba, Mansueto?
Guys, ano ba kayo? Kalma lang. Ikakasal na yung taong yun bukas at nagpunta lang yun dito para bumisita sa mga lola at lolo namin. Sa katunayan nga ay aalis na rin ako bukas para makumpleto kami sa kasal na magaganap.
Uy, huwag naman natin sirain yung pagkakaibigan natin dahil lang dito sa lalaki.
Pasensya ka na sa'yo, inasal ko. Nadala lang ako sa emosyon ko.
Ayan guys ah, bati-bati na tayo. Wala nang mag-aaway-away ah. Akala nyo naman ang gwapo ng anong yun.
Group hug!
Hoy!
Ang mga kaibigan ay nagbibigay ng pagkakasundo at pagkakaisa sa mga paniniwala at pagpapahalaga. Sila ang mga taong maaaring magbahagi ng mga interes at mga pangarap at nagtutulungan sa pag-abot ng mga ito.